Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kaprobi at mga kagandang buhay. Magandang buhay Luzon, magandang buhay Visayas, magandang buhay Mindanao. Nandito po ay na nating sinipat itong ating lakatan sapagkat ito ay nasa tabi lang ng kalsada, magandang buhay, at nakita po natin medyo maganda-ganda na po. So mamaya lang po ay sa atin na po yung i-harvest. So yan po ang aking puno ng lakatan mga kagandang buhay, at uh, ito po ay meron na naman pong sumusunod po na bunga. Kung mapapansin niyo po ay uh, dalawang puno po yan na nagsabay pong nagbunga. So gagawin po natin dyan mamaya mga gandang buhay ay uh, lalagyan po natin ng uh, abono, potas. Dito po sa kaniyang uh, gilid-gilid po ng puno. Ayan, yan, dyan, dyan lang po, dyan lang po sa may puno niya. Ibaon lang po natin ng konti para po uh, masuplayan ng nutrients itong dalawang punong ito na nagpakitang biyaya naman po mga kagandang buhay. Ayan po. So dalawa po yan mga kagandang buhay. Isa, dalawa, at pangatlo na po yung ating iha-harvest. So ayun mga gandang buhay, tanggalan po natin ng uh, puso itong uh, saging. Dahil nagkataon po na gunting ang ating uh, dalang gamit is pwede naman po natin guntingin na lang po mga kagandang buhay. Dito po natin ikakat. Ayan. Ikat po natin yan mga kagandang buhay para yung nutrients po ay suluhin po ng bunga. At itong puso ng sa lakatan mga gandang buhay, eh, hindi po namin ito ginugulay dahil mapait po siya. Nilalagay na lang po namin dyan sa puno niya at magsilbing uh, abono niya rin po pagka siya po ay uh, nabulok. Ayan po. So itong isa mga gandang buhay is tanggalin na rin po natin ng puso sapagkat uh, nakakitaan na po natin siya ng uh, distansya. So ibig sabihin ito po ay malalaglag na lang din po yan sa baba. Opo. So hindi na po yan magtutuloy. Ayan, tanggalin na rin po natin itong mga gandang buhay. Ayan. Sa puso, sa puno na rin po siya nagpunta. Ayan. Tayo po ay papauwi na mga gandang buhay galing po sa ating uh, bukid. At tayo po ay nakakuha na rin po ng uh, kumpletong gulay po para sa sinigang na karne. Ayan po, sapagkat medyo matagal-tagal na rin po tayong hindi nagkarne mga gandang buhay, ay uh, subukan din po natin paminsan-minsan. Ayan po, maraming salamat po sa panonood niyo po sa aking short at simple video.